Kasi nilagyan ko ng ano na, kamatis.
Ayos.
O di naggatas. Tapos buhos ko na lang dito.
Oo.
Yes?
Para magamit ko yung ano.
Just relax.
Para mag...
Awan kondom?
Ayan, ito may isang kondom dito.
I have. Chopstick lang ayawit ko.
Ito na gagamitin ko.
I have a condom. I have a condom. Condom ninyo.
Sino may kanin kayo na?
Ayun ang kanin dami.
Here's the canon.
Ilabas mo na yung pati yung itlog.
Wait lang.
Kanin lang, itlog.
Nakaipababaw sa kanin.
Pati itlog, nadamay na.
Hindi, yung itlog kasi nandun sa kanin.
Ito nga may isa dito. Mag-ano kasi ako.
Oh, mercy.
<laughs> No, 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 no.
So,
Condom na kinuha ko.
oh, condom daw.
Nagsauma din. Ate ni,
Eto.
Oh,
Isa-isa lang yung condom lang.
Oh, kanyaw.
bili tayo next time marami.
Yeah, one box.
Kasi lagi tayong nagkuhan.
Mangan!
intindihan.
Ilocano ka?
Obvious kayo ha!
Alpasan?
Ilocano kayo ha! Urin dati banbantay!
<laughs> Mangan tayo.
Nalpasan?
<laughs> Naglaing ah. <laughs> Naglaing ah.
Wala tayong plato.
Hamo masar dito na? Hamo masar dito.
Nakagat na lamok sa puwet ko.
Nakagat, nakagat.
<laughs>
Grabe.
Ito, ito, ito.
Dito pa talaga sa puwet ko. Grabe.
Ay, akin na to.
Dito na ako magplato.
Mm.
Dito na ako magplato.
Parang kalat-kalat yung kanin.
Cowboy tayo.
Pag anuhin mo yung kanin dyan.
Ay, buboy tayo. Hindi ko pa ginamit yan ha.
Yeah, cowboy. May mayroon pa dito, may kutsara pa dito.
Uh, hindi ko pa ginamit yung kamay ko ha.
Yes! Where's the kutsara?
Sige lang.
Yes!
Apo, oh, mo peros mo ya.
Hindi ko pa ginamit yung
Kamatis lang ako.
Mm-mm.
aking You try this one.
Kondom.
Mga pako.
Try ko yan, ma. Try ko.
Try mo yung pako.
Try mo.
Oo.
Masarap.
Mga kamakamatis.
Baka dapakot ta.
Nilaga naman.
Baka dapako.
Nilaga naman yun.
Gala tayo dito, ha?
Wala nga, gala tayo.
Ganda.
Imain tayo.
Imain yun to, di kayo pa yung matagkamag niya. Ay,
Sarap ng kalamay.
Ay, wampang good to.
ay, gusto ko yan.
Gusto ko ng...
Yan. Gusto ko nang sumigaw.
Ano bang nangangagat sa puwet ko?
Hala ka, ano ba yung ano mo?
Tapos may alamang.
Ikaw lang naman kinakagat ang puwet.
Oh, yung, yung ano.
Hindi ko bakit sa may kimud-kimuran nakagat?
Ayaw niyo tong parsley? Ayaw niyo yung parsley sa akin.
Where's parsley?
Oh, yung ulam mo to.
Parsley pala yan.
Grabe rin. Mm, bango, grabe.
Ay, sarap. Ayaw niyo ng parsley.
Uy, kumakain ako niyan.
Yan.
Mimisan.
Ganito pala ang lasa ng pako. Mm.
Masarap.
Kayo na po mangan.
Mm-hmm. Tumaray. Tumaray the egg.
Pastora, since wala ka dito, kami muna.
Pastora, come back.
Huwag mong abalain yun at
Enjoy mo lang yung ano dyan. Yung moment mo dyan.
Chili.
Some moment like this, some people in the lifetime.
Girl Scout tayo eh.
Yan tayo eh.
Naghahanap na tayo.
niya to, kamute.
Made, parsley.
Kalamang lang ulo ko. Sarap kumain sa dito ng pagkain namin.
Apay nakalisa eh. Hmm, salat man.
Ha?
Uy, kanak.
Kaya't na maga.
Nilagay ko nga dyan sa ngayon, hindi nyo naman pinansin kaya nilagay ko dyan. Palabas. Masarap yan.
Pagod na yung mga aso, pinipilit na oh.
Kakasi garod nang madina nga inamit anti-trolley na.
Pag ganun na umiikot-ikot na yan, pagod na yan.
Nabanugan.
Adambal mata mangingkan niya.
Mm-hmm.
Hindi na pala padawan.
Kung nilakad niya mula baba yan, pagod na yan.
Hindi naman yan basta-basta pinapahingi. May mga patilyang mga yan.
Tingnan mo, nagpapakarga na siya.
Hindi kagaya ng aspin na ano, matibay.
Mm. Ayun, nagpapakarga na. O, tingnan mo, halos ayaw nang lumakad.
Aspin sanay sa ano yun eh. Mga aso natin ano.
Oo.
Hap? Ang nga ito natutupi.
Ano, wala nang pumansin dito?
Uy,
Meron yan.
Ano ba yan?
Bangus yata to.
Bangus ba yan?
Bangus daw.
Nga ay.
Bangus? Nga, mga nga ako ng isda.
Bangus nga.
Bangus?
Bangus na prito.
Isda lang akin.
Bangus nga doon na prito, sabi ni ate.
thank you.
Nya, mga bagbaga, mga isda lang sa akin, mga kagulay.
<laughs> No, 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 no.
Ay, gusto mo yung pako?
<laughs>
Sabi ko na
Grabe siya. Grabe siya. Sige na.
Ay. Oh my gosh, grabe siya.
Oh my gosh, Your Honor. <laughs> Ang dulas ng okra. <laughs>
Food natin yan, Your Honor. Food natin yan, Your Honor.
Your
Remember?
Marami sa farm.
Honor, oh, sarap ng pagkain natin. Ayun na yung dalawa kanina.
Huwag namang iin, ah, ah.
Uminit na.
Your Honor.
Sarap nga. Yung itatry mo mag-chopstick sa kaliwa.
Chop.
Okay.
Sabi ko rin.
Kahit madulas yung okra, Your Honor. I need it.
Ay, pinakamasarap yun, Your Honor.
I like it.
Oh, masarap yung madulas-dulas, honor.
Mm-mm. Dagdag dulas. Eh. <laughs>
Dapat Maria mangan mga mga okra.
Ay, ang daming bangus niya, oh.
Maria, okra! Rugyanam ti mga okran, kada taho.
Ang daming bangus. Wala ka nakuha yan, oh.
Napanjay sila ni Maria.
Quinte.
Kagigising lang daw niya.
Sino ajay?
Ngayon.
Sino ajay nag ay, friend na dito ay hindi na
Friend na? Mm-mm. Hindi pa umupo. Friend na G C? Group chat.
Ah.
Kain lang tayo. Ubusin natin itong dala natin. Para wala na tayong dala.
Mm-mm.
Kain mo na akong gulay.
Yes.
Kain kayo ng gulay. O, ayan pa yung bangus na hinahanap nyo.
Marami?
Mm-mm.
Malaki yan, iyang.
Tapos yung kagat niya.
Nakakuha ako.
Ayan, oh, ayan pa, oh.
Yung tinitira niya yun dito bakit may mga kimud-kimuran.
Ayaw.
Lamok.
Baka may amon.
Niloloko ka, oh.
Ay, balik naman.
Ang dami namang ano, piniflex nyo naman ako masyado sa mga live nyo.
Sa, ano nga eh.
Front view?
Kanina,
Mm.
Mm. Ayos.
Uyo?
Mm.
paano, paalis na ako.
Mm.
Mukbang.
Umihi ko, pagtingin ko, ne, butas! Ay, nagtahi pa.
Ah, po.
<laughs> Sabi ko, hindi talaga, oh. Bakit naman ngayon ko lang napansin ito?
Sabi ko kay Imash, kasama ba talaga yun si ano, si Mercedita?
May, may butas.
Oo yata. Sabi niya, hindi ko na, ah, ay, hindi ba magsabi na hindi ko naman siya friend? Ikaw ba?
Hindi ah.
Ako.
Ikaw? Mm.
Hindi kami friends sa Facebook, kaya wala akong contact sa kanya.
Sabi ko, ako friend ko yan, siya.
Nag-add ako sa kanya, hindi niya in-accept, hindi na kinancel ko.
Kulang, kulang.
Oh, sama ng loob niya.
Ah,
Kinasal niya.
Hindi mo rin, hindi mo daw siya in-accept.
Hmm? Nalaglag pa.
Nag-add ako, hindi niya in-accept, kinancel ko yung friend request ko na.
pambira ang lola mo, eh kuminsan hindi na nakikita yung mga yan.
Oh, yung, yung, yung explanation niya.
Mamaya, alam ko na, nakalimutan ko na. Hindi mo alam mga amo ko pag na, nakita ka nang nakatambay. Pwede!
Grabe naman.
Ang sarap ng anghang.
Oo. Ah, yung lalaki, ngayon, hindi naman ganyan dati. Ngayon, pag nakita ka niyang medyo nakatambay ng konti, ano ka? Oo, timong sabi niya, eh, papa, papa, ano mo na ngayon?
Ganyan talaga pag wala silang ginagawa.
Sabi ko na, ang hirap lang kasi walang trabaho sa Pilipinas.
Kailangan na ganyan yung akin. Benta.
Stay in ba?
Yun ang, yun ang pangit pag ano.
Yung, mm.
Ayan.
Mamaya sabi niya, labas mo na yung pang-winter ko. Sabi ko, you know, the weather is very pretty. Sabi ko ngayon, maaraw, mamaya uulan. Katulad kahapon, sabi ko, naglinis ako ng bintana.
Yung alamang masarap.
Pagkatapos ko maglinis, kakain na ako, sabi ko, biglang umulan. Ay, nilinis ko. Madumi na naman na alam ko.
Yung ulan kasi ngayon, pabugso-bugso.
Steam rice ko.
Ano yung pakal?
Saya?
Hmm, steam rice ko.
Nagkalaan niyo pa ko?
Defresh ako, defresh. Kailangan ko ng,
Ang ni at lumubit.
kailangan ko ng isda.
Ne?
Lumit.
Kasi defresh. Wala bang kangkungan?
Ginatang na.
Dapat ni Jai, eh, nyo, di kalman.
Mm.
Diyos ko, naparami na na ako ng rice.
It's okay.
Visit na alamang to eh.
Ako siguro di anda.
Ado na nga, bakir?
Ah?
Ado farm. Ado farm na.
Ba bakit ka anda?
Well, di kat di mat no kanayon da nga tiptasan.
Mas masarap yun kung may ano, yung salty egg.
One.
Di ba kanayon nga agtubo mat agruseng?
Oo.
Oo.
Gado.
Oh, kala ko ba ayaw mo ng pako?
Ayan.
Masarap
Hindi na nga ako
Siya nga yung nakaubos.
siya.
kakain. Pag nakain, nakain na nga, kaya mo ka.
Siya nga yung nakarami. Siya nga yung nakarami ng pako.
Masarap, di ba?
Oo nga. Ngayon lang kasi ako nakatikim nito.
Ah.
Masarap siya.
Masarap.
Ayun, ang daming ah.
Masarap din siya kahit hindi mo banlian.
Mamaya pag akyat natin, talaga maghahunting tayo ng pako.
Hmm? Meron ba dito? Flag dati?
Dapat kumati ko, ado pako na yan, sa bakir.
Hmm.
Ano ba pakuna? Yung ibang pakunan.
Nagkadong pa ko.
Paku-pakuan.
Pako nga ma sila.
Hmm.
Ay, thank you. Nawala yung ano.
Ay, nilipat ko na nga lang dito.
Masarap yung ano mo. Sumigari.
Gumawa niya.
Naramid na.
Oh, ni. Nili.
Hindi kaya.
Yan.
Yeah. Ay, inluto yun ulit. Kasi yung yung binibili eh.
Niluto na siya. Hindi masarap.
Yung tira pa yan, yung tira pa yan nung dala ko nung ano, nung nag-ano tayo
Oh.
Nako!
ay, disyerto.
Bagong laba lang yung sus ko.
Ah, ah.
Hindi pa nga natuyo. Basa na naman.
Mangan, mangan!
Hindi mas yarmang yate. Ura ang mga sidang.
Or mga laot naman yan. Agad lumaiwakas na.
Ubos din na po.
Agad hiking, agawid dan. Dati pa lang.
<laughs>
<laughs> Ate, ti hiking kain talaga.
Kanayin tayo nga.
Oh, no, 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 no.
Kumain.
O, iminamo na kami.
Kadot, may amo naman lang.
Pero di kalma, nag-up.
Hindi oh.
Mm-mm. Malamang lang ang ulam mo. Salt ka na kasi maanghang.
Kaya nga. Tapos may kamatis, ano? Sorry, sarap.
Daming sili.
Ayan, ayan. Oh, may mga, eh, parang ito yung mga nandun din na kasama.
Ngam di bantay di kanya tayan, yung maantay mauli kastoy ah.
Mm-hmm. Kabubuton.
Nga pa mga tayo.
Nagadutikwa.
Taong labas.
Kati gamin to ni kita.
Ito gamin safe.
Secured na.
Tit gamin to kita nagadunga mata.
Ito ah.
Terorista.
Kita madala ng nagadunga mata. Nadadak ko.
Sa Pantabangan, kailan lang na naman.
Oo nga.
Uri je nga dyan.
O Castañeda.
Mm-hmm.
Kasi
Pantabangan niya dyan.
Pantabangan?
mag-boundary na yan. Diyan na lang saputan niya.
Kaya nga.
Oo, boundary ng Nueva Ecija.
Hi. Nagbarat.
Mangan tayo.
Matira sila naman.
Tuyo ti awis mau. Kagura da.
Hindi ang na.
Naimas kaya.
Pati da kahit tuyo na.
Finish na.
I can. Dada.
Talaga na.
Kumain ka lang, kumain ka lang. At para wala na akong bitbit.
Kaya nga. Kaya nga pa, kaya nga sinabi ko sa inyo na ubusin na natin na to.
No.
Para, ano, walang bit-bit. Ba?
Siya nga nagsabi kumain na eh.
Mm.
Ako nga nagsabi, para wala na tayong bit-bit.
Para walang bit.
Tingnan yung mga kasalubong natin. <laughs> Wala silang mga bit-bit.
Madikmit kita ta kanya tay tamang mangan tayo.
Meron yan, bit-bit tubig lang.
Again. Dada, can you lift me up?
Tulog lang niya.
Kaya may mabu- mabutang tayo mabisinan.
Ang tagawid na mo di balay da. Ano,
Ah, ang kinyada kami, ano kwarta sa panggat.
Oh, oh, I because I slipped on the water.
Kinyatay nga eh.
Hi, Ate Elsa.
Hello Elsa.
Shout out sa'yo, Elsa Francisco Surigao.
Hello.
Hi, kain tayo.
Hello.
I reached uh, where? I reached here. Dada, hold me for the whole summer.
Yeah, kapitan nila.
Almost! Again!
Tapos, parang sinabi si ah.
Nga matinik.
Ato, tingnan mo, may pulis, oh. May nagro-rondang pulis, oh.
Dito talaga may gayaan dito.
Parang meron talagang patrol. Kahit bundok.
Tagagat da kami to. No, iti leader da kami.
Yan lang maganda dito.
Pag ang leader kasi, nakikitang masipag, ano, siyempre mahihiya din yung mga ano.
Tingnan mo yan nung si Lina, ano. Manda, ano, ano yan si Lina.
One, kaya naging lalaki ti kanya.
Hindi na ba sila?
Hindi na sila, di ba ate? Hindi na sila.
Hindi na, si Lina.
Lalaki na.
Tagal na.
Tagal na si Lina.
Diba, simula nung na kwanto,
Magdadalawang taon na yata yun.
Napalitan siya.
People, parang people's power na yun kasi tao na talaga ang nag, ano, sa kanya.
Nagpababa.
Parang alakuri. Mm-hmm. Ay, busog na talaga ako. Thank you, Lord.
may kanin pa.
Ay, ayoko nyo na.
Tama na.
Tama na to.
Naubos na yung kanin na dala ko.
Ganyan sana, oh. Meron silang ganyan yung babae kanina na ano.
Stroller.
Oo.
Ngayon sinasabi ko, yung babae walang dala eh.
Kapag napa, oo.
Kakasi nagdyan na na.
Pag napagod na, pwede na isakay.
Hindi nakakawawa, nakalabas na yung dila, di ba?
Halos, mm, labas na yung dila tapos ayaw nang lumakad.
Nya, ay, ah, aso mo la asawa na, mata.
Si Mimi, pagka hinahiking ko eh, pagka, pagka ano na, nasangga-sangga na yung hakbang ko, ay alam ko na. Papakarga na yan, oo. Tapos iabot na niya yung kamay niya. Pagod na.
Ay, ubing niya.
Basta kadakkel yay tarasan ni.
This way, Sophia.
Oh!
Careful.
First step down.
Off you go. Oh, backseat. Come away from the food, please. Come on.
Hello! Ang cute niya.
I taught her to climb
Doon siya.
Ay, yeah, yeah. You can remember.
Yay.
Well done.
Good job.
Well remembered.
Kaya nila yung mabata independent.
Daw, yung
Good work. Well done.
Gwapo ni tatang na medyo tagilid na. Pero nagpintas ti balance di pa jubing niya.
Mekos, mekos.
Mekos, mekos.
Mekos, mekos.
Kaya doon magbaras.
Okay. Go on then.
Tapos na lang kumain. Doon na, baras na.
Are you going to climb across?
Oy.
Ready? Go. Woo! Yay! And the next one.
Hey.
Good job. More hold, Daddy.
More hold.
Hold tight, hold tight.
<laughs>
Tuwang-tuwa naman siya.
Strong.
Oh, bet that hurt. Sorry. Oh, sorry. Good girl. Hey.
Hi, sweetie pie. Do you want any, do you want any crash helmet on?
No. Ata, yung na na.
Nagimas, kunana, titlog, kuma.
You're just gonna go smash your head into it.
Ubos din ako yung awit ko.
Oh, I just know there's quite a lot.
Ninyo ko na. Managan nato. Ni dapat ni ubos
Kalabaw. I like the kalabasa.
Kain ka lang.
Susong kalabaw.
Maligat yung kalabasa.
Ada kanya ato yato ya.
Ito yung lagi niyang niluluto.
Ada ka no, kulay na lang ba?
Buwan na na nakaki- nakita ko lang basta nalampaga.
Ya. Dakstay kanya kaya.
Susong kalabaw.
Susong kalabaw nga rod ko nalagaruton paulit-ulit kayo.
All right, should we go, guys? Come on, Soso.
Ado nakita kami di pa Ya ambok niya nga taata ko narakan niya. Gumatang ta ko nakita di mo gumatang.
Mm, yung aso. Mm. Mm, harot.
Ay, ang tapang. Ang tapang.
Harot.
Tapang niya.
Tapang mo.
Masyopang sa malaki. Oo, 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 oo. Ma- Maburit-burit.
Ang tapang. Hindi ko bet yung ganyang aso. Yung ganyan na ang tatakbo siya, kunwari friendly siya, pero hindi pala.
Tapang-tapangan.
Matapang.
Magaling na kontrabida.
Oo. Nakipag-away kaya ako sa ganyan, yung si Mimi, di ba? Pagka, Ay, hindi, nakipag-away ko talaga ako kasi friendly siya.
Makipag-away ka.
Kasano ka makipag-away.
Eh, eh, pagtalikod mo na, akala mo, Akala mo, akala mo, akala mo friendly sila. Tapos parang na, na dito si Mimi. Ah! Ay, binalikan ko talaga, sinipa ko.
Tayo
Sabi niya, "Kaya, what happened? You don't see?" Sabi ko gano'n, you don't see?
Sinipa mo.
Ay, sinipa ko talaga, sabi niya. Pag nakikita na niya ako, at si Mimi, kinukuha na yung aso niya, tinatawag na. Ay, sabi ko, eh, dapat, kasi nilalagyan mo ng leash yan, kung ganyan katapang yung aso mo.
Kasi makakasakit siya ng iba. Magmumulta pa siya. Buti nga ate, hindi mo pinagmulta eh.
Mabuti na lang yung nakaganyan, ay, parang isa lang. Pero si Mimi, ah! Ah! <laughs> Alam mo, parang umarte naman.
Emotional damage.
Nasaktan ah.
Ah, nasaktan.
Taon to pa no masaksak to maringaw-ngaw.
Siyempre, ako May, may, ay, sunod alaga mo, di ka pakikitaan ko. Bakit abang kaya?
Nasaan ka na?
What are you looking?
May toothpick ka di ah. May toothpick ka ano, Ed?
Ito.
Ito pala masanga.
Mm. Oh. Oh.
Hindi naman one seat apart ang ngipin ko.
Hindi.
Sabi ko nga yung
Ay, ano ba yung binibigay mo? Yung chopstick, hindi one seat apart. Sabi mo, hindi one seat apart.
Mag magkapatid na to.
Magkapatid nga. Kung hindi magkasundo yung vibes namin, may ampon sa aming isa.
Alala ko sa'yo. Ayaw ko sa kanya, mm, alams na kung sinong ampon. Namuto.
Sino bang ampon dyan?
Yung maputi.
Wala akong pake, maampon, mahindi.
Siya naman yung maputi sa amin. Kahit yung dalawang kapatid ko, hindi rin eh. Sumunod sa kutis
Ay, siya lang yung ano.
Sa amin, ako lang ang ano.
Siya lang maputi.
Yung pinakamaputi sa aming magkakapatid. Yung iba, puro na ano.
Siya lang nailawan nung ginawa.
Pala kami.
Oo.
Hindi. Lights off kami, lights on siya.
Kaya talaga time, hindi makita kung saan ang butas.
Ay, kaya lights on.
Ah,
Teta! Lights, camera, action.
Tatandaan niya.
Man, sabi niya.
Lani nang masing nga nga adi nagawa.
Nga masurutan ko na na.
Eh, asawa ni ay na bakit marsing nga nga asawa ni Mama Andres nga nata.
Ay, um,
Uh, ano Siyempre tulong nga di nga ro dya.
Kape.
Sabi na ka nang masing. Nay, kuna na nay. Ang bing kano ko na nakakasdi na pa. <laughs> Nakaring da ba no. Mm.
Ikaw gonda.
Agkalpit.
Kurarap ka di ba
Kamu da sinyasan niya.
Kamu na sinyas niya. O, dinalpas. Awan ti kar awan ti inkarga tayo amin ti unag ti tayo awan ti awit tayo.
Diba? Tapos si tayo matagsasagot
Buti na lang meron dito ano.
Tanab tayo. Si tayo latan.
Kurang karon nga ba may sa dumalan itani bago tayo mapanmagna ta no ma, ma i-plus di ka anan tayo kinan tayo.
At palpa ka dati eh. <laughs> Ay, nabibit nga pangkwati ni pangpababati kinan. Nalsem.
Kape, tinabibit, kape kayo.
Kape.
Ito pa na na sa awi iyo.
Nya, war ko malagi tinapayan.
Awan na gito nga hiking kain talaga.
Nagpasaka tayo, basit ah.
Tanong gartawan ang bibi.
Mga, mga two seconds.
Enroll mo namin na.
Nagpintas dito yan.
Di ba may soju ka dyan? Inumin mo na rin.
Ayoko, mamaya na.
Dito nga.
Lalo akong pagpapawisan.
Okay lang yun. Para pag pinagpawisan ka, hindi na tayo maglalakad. At least pinagpawisan ka na.
O, tara, balik na tayo.
Baka bawal.
Inumin mo na.
Sayang yung one hundred mo oh.
Kaya nga.
Tayo North Point hindi
Maglalakad pa naman tayo.
Di ba bawal din
Pababa na daw.
Ay, wag ganun.
Aje lakay nga Amerikano, je Tuwing malam bumaba, guid-guid na niya malita na.
Sabi nga hindi ah. Okay lang yun.
Hindi ah.
Ikaw nga sumakay kami maglalakad.
Basta kami bumaba
Sama Kita-kit sa baba.
Siyempre no iba din naman aje baka ibagada nga. Baka niya yung prutas niya na. Homeless siya.
Homeless. Look at my face.
Look at his face.
Look at this moment. Oh!
Sabi niya, oh!
Kumanalasing.
Akala mo tatahi-tahimik ka.
Walang mga inom
Ayun na nga, akala namin tatay-tahimik ka lang. Kuday.
Walang mga Dangerous pala, no?
Hindi nga nila alam.
Sabayan mo ng exercise.
Dangerous!
Dangerous kami. Michael Jackson. Na Michael Jackson.
Sige nga, sayo nga kayong dalawa, Ling.
Pati pinagkinot pa di nagaya mamuya.
Sungarot.
Sabalya mo style mo na.
Hindi kinapay naman asawa mo na.
Kayo ba? Nalipata mo ajin ah.
Oh, for how many years?
Kabubingat pala ini.
Malipatan mo ka?
twenty-four ko lang naman.
Ay, oray no Augustus ko pa no ganak paulit.
Oh.
Ay na tay gargay tatay ni Kuyang Roger ni tay.
Um,
Mm-mm.
Bayaan.
twenty-four lang. Ikabalbala sa hak niya.
Tapos naghiwalay kayo.
Hindi.
Namatay.
Namatay talaga.
Namatay.
Single!
Single ba ba? Sing single ba?
Single! Single ba?
Single ba?
Sa single siya day.
Single to tadul damage.
<laughs> Single but totally damaged.
Oo, single.
Single but totally damaged.
Oo, oo, ba't total damage?
Ah, pinahirapan muna bago namatay. <laughs>
<laughs> Gago. Hindi nyo ba alam yun? Namatay sa sarap.
Na totally damage pala eh.
Parang yung sinasabi lang ng slightly used but totally damaged. Ganon. <laughs>
Maraming posisyon na gawa.
Kapas sa ata nang niya.
Nya manon?
Atay ni kapas sa ata nang. Aji kapas ngayon nga bukol-bukol lang kasta ni bilog-bilog.
Ay na. Ay na, ay na.
Atoy ate nga kayo niya.
Kapasanglay? One, iso.
Uy.
Amo.
Ata niya.
Aji nga i-export da ngay nga kapas nga. Di ba di kanya tayo ay
Ade.
Oo.
tidog?
Amaw na nyata.
What? What?
Ay cherry blossom.
Wala nagpudot.
Cherry blossom?
Numaluom.
Need ko ng sombrero.
<laughs> Kinis ng gago.
Win karon cherry blossom ata, numaloom. Gusto ata yung cherry blossom leaf.
Table.
Bye.
No, black na.
Ah.
Nya, nalpas kayo nanganang ka, awang kinalon ko naman.
Akala ko hindi mo yan dinala.
Ay basuraan ni.
Ito, mali malapit na basura.
Lapit-lapit mo sa basura.
Sabi ko nga kanina.
Lalagay ko na lang to sa bag ko. Wala akong bitbit.
Sagad-sagad kun sa mga ano.
Ayun nga, para walang bitbit.
Dahil kanya kayo magmagna mga mga katinapay.
Wag.
Palpal paam.
Adino sagad-sagad.
Ag-short sa.
Nag-short ka na. Gini sukpok.
Adawin mo.
Supok nga, mabali maglabos tani, so ganito pa eh.
Ay gini likod.
Ay, gini oh.
Pagpiyang mo.
Baka alak tatay ti short ko mo
Okay, nagpantalon ka.
Kaya gamit pan, pantalon kayo mo yung hiking tayo.
Ano, nalagan mo.
Okay na ako dito.
Ay, ay kanya dati ayos lang. Asa kanya nakamaong?
Oo, nalagan mo.
Oo nga, ako kaso putos-putos.
Maong di pantalon din yan.
Hindi siya.
Kaya nga sabi ko butas-butas.
Expect, except naman di sa sarili nan.
<laughs> Gusto talaga niya may kaka, may ano eh, may ka, may ka, ano eh. Oh, sige na, mo.
Okay na ako.
Let's go.
Nya, madi tayo, madi nga alan tayo na po yun ah.
Ano na?
Yawid mo pa ata, nagbasit lang laro.
Yawid mo. Mabalik may yawid mo tapos atin ni manong piraso nga panay.
Madik kaya?
Yawid mo ilang.
Madim kaya nang?
Di kaya.
Kurang kamo tiniyotan.
Awanan, ngarutan.
Nabay nga kurkurangan na to.
Awanan na, tagtagangan.
Nabay nga kurkurangan na niya te.
Ngarod.
Ha? Tala sa Gago.
Na amom lang kumaya te. Yung freezer mo di buto nila.
Pinutol niyo eh.
Gago.
Oh, no, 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 no.
Lang ang ba makasapo.
Okay, magamin pa dati agita.